Balita ko, ang mga taga-Nabua parang chicharon. Alam niyo kung bakit? Chicharon ba kayo? Dahil ang ingay niyo pag kinakain kayo. Balita ko, ang mga Nabua parang basketball ring. Dahil masarap syutan. Baril ka ba? Pahiram kahit isang putok lang. Di ba eskwelahan to? Eskwelahan? Paaralan ka ba? Dahil enjoy ako, pasukan ka. Gusto pa nyo? Gusto pa nyo? Lamesa ka ba? Ang sarap mong patungan! Ketchup ka ba? Ang sarap mong ipahid sa hotdog ko! Tignan nga natin kung magagaling ang mga taga-Nabua. Galingan mo!
Hotdog ka ba?
Bakit?
Ang sarap mong kainin!
Alam mo ba, pagkatapos kumain ng hotdog, alam mo masarap? Ice cream. Ice cream ka ba?
Bakit?
Ang sarap mong dilaan.